Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Isang biyahe ng Cebu Pacific rutang Naga to NAIA, ililipat na sa Clark simula sa Oktubre. Governor LRay Villafuerte muling nananawagan sa agarang pagsasaayos sa Naga Airport. Road clearing sa rutang daraanan ng Traslacion Procession, pinaplantsa na ng Joint Operations Center. At One-Stop Shop Healthcare on the Medical, Dental at Eye Check-up Services ng PHO CamSur nagtungo sa Calabanga.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Sa napipintong paglilipat ng ibang flights ng isang airline company sa Naga Airport mula NAIA papuntang Clark simula ngayong Oktubre, muling nanawagan si Camarines Sur Governor LRay Villafuerte sa agarang pagsasaayos ng paliparan. Narito ang ulat. Simula sa October 26, ililipat na ng Cebu Pacific ang isa nilang direct turboprop flight mula Naga NAIA patungong Clark sa Pampanga. Kaugnay nito, muling nanawagan si Camarines Sur Governor LRay Villafuerte sa agarang pagsasaayos ng Naga Airport para madagdagan pa ang airline company na may biyahe sa paliparan. Matatandaan na umapila at pinaglaban nina Governor LRay at Congressman Luigi Villafuerte noon sa DOTR na huwag munang ituloy ang paglilipat ng turboprop flights patungong Clark dahil sa magiging epekto nito sa turismo at ekonomiya ng probinsya. Sa kabila niyan ay positibo ang gobernador na makaka-attract ang probinsya ng mga turistang bumababa sa Clark International Airport.
Mulat na rin tayo kung pwede ma-extend. Kung hindi man, eh, talagang dapat talaga paspasan na lang talaga yung implementation ng airport. Dahil may policy talaga na pag turboprop, ililipat sa Clark. So ang plano naman namin na higupin yung mga turista ng nasa Clark, di ba? Hindi natin gusto yung paglipat sa Clark, pero iniisip ko gawin natin positibo, paano? Hihigupin natin ang mga turista doon na makapunta dito, whether Korean, Japanese, foreigner, local, para magdagdag hanapbuhay, trabaho naman, di ba?
Samantala, pinaghahanda na rin ng management ng Naga Airport ang pagsisimula ng paglilipat ng turboprop flight ng Cebu Pacific patungong Clark. Nilinaw ng Naga Airport na isang biyahe lang ng Cebu Pacific ang malilipat sa Clark International Airport.
Ang First flight, mariretain siya Manila-Naga and Naga-Manila. Yung second flight ta na 617 na arrival, siya po ang madadivert or mariresched sa Clark and then Naga, Naga to Clark.
Posibleng pansamantala lang ito at mas madaragdagan pa ang biyahe ng paliparan kapag natapos na ang rehabilitasyon ng Naga Airport.
Sa hiling mi po, mas mai-improve ang flight operations kasi ma-cater na siya ning mas dakulang eroplano. Kasi ini pong Naga Airport Development Project, ang laba kang runway niya is 2.1 kilometers na kayang mag-accommodate ning large and bako ng turboprop, kundi mga commercial aircraft na mas darakula, A320, A380, kayang-kaya na pong i-accommodate yan. So more or less, ang magiging effect kayan, no cancellations, more passengers, and then the possibility na magkaigwa ning mas hababang airfare.
Chris Novello, CSN. Pinalutang ni DILG Secretary Jonvic Remulla ang pag-abolish na lang sa Sangguniang Kabataan dahil umano sa mababang partisipasyon ng mga elected SK officials. Narito ang ulat.
Inirekomenda at pinalutang ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Jonvic Remulla na buwagin ang Sangguniang Kabataan sa rason ng pagbaba ng partisipasyon ng mga opisyal na nahahalal dito. Ipinunto pa ni Remulla, dahil na rin kadalasan ang edad ng mga kabataan na nasa posisyon ay nagtatrabaho, mga nag-aaral sa kolehiyo, at may pagkakataon pang bumubuo ng sariling pamilya ang elected SK official, kaya naman hindi natututukang mabuti ang kanilang posisyon sa barangay.
If I were to make a personal, and I take this as a personal recommendation, I would rather that the SK be abolished because of the trend that it continuously goes down in participation and the barangay captains take over. I would rather that the SK chairman be appointed and for those non-performance be replaced by someone else.
Wala rin umanong mekanismo ang SK para sa agarang kapalit ng elected official na non-performing member, kaya lumalabas nababakante ang posisyon. Pumalag naman ang ilang incumbent SK officials sa pinalutang na pag-abolish sa Sangguniang Kabataan ni Remulla. Ayon kay Cadlan Pili SK Chairman Mike Angelo Arroyo, nananatiling aktibo ang kanilang SK Federation at malaki ang naitutulong nila sa kanilang barangay, lalo na sa mga binubuo nilang programa para sa mga kabataan.
Elected po kami, ano. So, importanteng maray kasi sa pag-abot po ngunyan sa mga kahobenan, nagiging inactive po sinda, ano. So, kami man, dai man kami nagpapabaya na maging maipahiling man giraray sainda na bilang sarong kahobenan na may nagigibo, ano, may nahihiling po sindang mga Activities and programs na para sainda. So, antabay po kaiyan, ang samuya mong na, ano, pagiging seryoso bilang sarong leader, and then ang samuyang mga responsibilidad is talagang ginigibo mi man ning tama.
Ayon rin kay Mary Joy Oira, isang youth resident ng barangay nila, na maaring mawala ang boses ng mga kabataan kapag naisakatuparan ang pagbuwag ng SK Federation.
Malaking ano po, malaking disappointment po siguro kung mawawala po yung SK dito sa ano, dito po sa Pilipinas, lalong-lalo na po dito sa Pili, kasi po maraming natutulong ang SK dito and mawawalan po ng saysay yung mga ano, yung boses ng mga kabataan ngayon, lalong-lalo na po maraming ano po, maraming reason po kung bakit kailangan po ng ano, ng SK ngayon.
Patuloy pang pinagdedebatehan kung nararapat nang buwagin o hindi ang SK, lalo't muling pinagpaliban ang barangay at SK elections ngayong taon. Nick de la Cruz, CSN.
Pinaplantsa na ng Joint Operation Center o JOC ang road clearing operations sa rutang daraanan ng Traslacion Procession ngayong darating na Biyernes, Setyembre 12. May ulat si John Amador.
Ngayong darating na Biyernes, September 12 na ang isa sa highlight ng Peñafrancia Festival 2025, ang Traslacion Procession kung saan inaasahan ang dagsa ng mga deboto at pilgrims. Sa naturang religious activity, daraanan ng imahe nina El Divino Rostro at Nuestra Señora de Peñafrancia sa ilang pangunahing lansangan sa Naga City.
Kahapon ay nagsagawa yung Regional Command ng PNP, yung mga opisyal ng <laughs> region, bilang paghahanda sa kanilang augmentation forces, nagsagawa sila ng walkthrough noong dadaanan ng ating traslasyon at yung mga safety measures na kailangang ihanda. Pagkatapos noon, nagkaroon din kami ng inisyal na pag-uusap para ma-finalize yung gagawin ng city government.
Kaugnay nito, magsasagawa ng road clearing operation ang iba't ibang ahensya at task group na kabilang sa Joint Operation Center.
Bukas po ay gagawin yung first round ng road clearing operation para masiguro na malinis yung dadaanan ng prosesyon. And that will be augmented by the final road clearing on the day itself na dadaanan ito maging ng ating mga K9 assets para sa safety and other precautions.
Handa man ang mga otoridad sa mga kailangang isaayos bago ang mga kaganapan sa lungsod, may pakiusap pa rin sila sa mga residente na daraanan ng prosesyon upang maiwasan ang danyo sa ari-arian o sasakyan kagaya nung nagdaang taon.
Alisin na yung mga sasakyan doon sa mga rotang dadaanan ng prosesyon. Actually, nilabas din namin yung Picture noong nakaraang taon, yung isang sasakyan na dinaanan ng mga deboto, huwag niyong hayaang mangyari ang ganun sa inyong sasakyan. Malaking gastos, malaking inconvenience. So let's all help each other para hindi po ma-damage ang anumang property, lalo na ang mga kasamahan natin na dadalo sa prosesyon.
Jan Amador, CSN.
Kahit pa may mga kalsadang isinara sa mga motorista dahil sa nagpapatuloy na bar exams, ay hindi umano apektado ang daloy ng trapiko sa kasentrohan ng Naga City. Nagbabalik si John Amador.
Sa Day 2 ng 2025 bar exams, muling isinara ang ilang pangunahing kalsada sa Naga City na malapit sa local testing center ng Supreme Court. May traffic rerouting rin na ipinatupad.
Meron tayong mga road closure at traffic rerouting. Yung una, sarado yung mga kalsada sa paligid ng University of Nueva Caceres na pinagdadausan ng ikalawang araw ng bar exam. May mga rerouting dahil doon sa road closure.
Sa kabila nito ay hindi umano apektado ang daloy ng trapiko sa sentro ng lungsod. Sa kabila ng mga road closure, maaari naman makapasok ang mga residente na nasa paligid ng testing center, ngunit pakiusap ng PSO.
Isa pang pakiusap din doon, yung mga residente sa area at yung may mga sadya sa area ay pwede namang pumasok. Kung maaari lang, ipasok yung mga sasakyan sa kanilang mga garahe at hindi naka-display sa kalsada as instructed by the security.
Inaasahang mas dadagsa ang mga pamilya at sumusuporta sa mga examinee sa huling araw ng bar exam sa September 14 o salubong, kaya't may karagdagan ding personnel ang ilalatag sa lugar. Jan Amador, CSN.
Pinaliwanag ng PAGASA ang dahilan ng malalakas na pag-ulan sa Camarines Sur nitong mga nakaraang araw. Narito ang ulat. Malalakas na pag-ulan, lalo na tuwing hapon, ang naranasan sa malaking bahagi ng Camarines Sur nitong mga nagdaang araw. Ayon sa PAGASA Camarines Sur, isolated thunderstorms yan tulad ng nakuhanan ng aming team sa bahagi ng Ocampo sa Camarines Sur mula sa aming kinakatayuan sa Naga Airport. Makikita sa video ang makapal at maitim na kaulapang nagbabagsak ng malakas na ulan.
Isolated thunderstorms po ang tawag dyan, sapagkat doon lamang po sa area na yon ay may mga malalaking pagbagsak ng mga pag-uulan. Unlike sa iba na karatig munisipyo ay hindi masyado, may mga partly cloudy lang po.
Kadalasan umanong nabubuo ang thunderstorms dulot ng mainit na hangin na mabilis na umaakyat sa kaulapan na nakabubuo ng mas malawak na kaulapan. Maaring tumagal umano ang thunderstorms ng isang oras, depende pa kung may binabantayang sama ng panahon.
Mabilis po yung pag-akyat ng mainit na hangin na yon, lalong-lalo na kapag mataas din po yung relative humidity sa lugar na po yun, ay nakakabuo ng mas maraming clouds. Kasi kapag nag-100% Yung relative humidity ay automatic meron po tayong mga kaulapan sa taas po, no? So yun po ang nagbibigay sa atin ng mga pag-uulan at malalakas din na hangin, no?
Samantala, inaasahang magiging maganda ang panahon, lalo na sa hapon sa darating na Biyernes o Setyembre 12 sa Traslacion Procession ng imahe ni Divino Rostro at Nuestra Señora de Peñafrancia. Chris Novello, CSN. Ngayong simula na ng malalaking aktibidad kaugnay ng Peñafrancia Fiesta, isa sa mga mahigpit na binabantayan ng Public Safety Office ang reklamo hinggil sa overcharging ng mga tricycle. May ulat si John Amador.
Ngayong inaasahan ang pagdagsa ng mga deboto at turista ngayong Peñafrancia Fiesta, inaasahan din may mga pumapasada na mananamantala ng overcharging. Bago pa yan, may interbensyon na ang Public Safety Office Naga upang ito ay maiwasan.
Dahil dagsa yung mga tao sa lungsod ng Naga, inaasahan natin na may mga posibilidad ng pagsasamantala naman ng ilang mga nasa transportasyon, ano. Pero meron na tayong mga preemptive measure na ginagawa dito. Unang-una, malaki po yung papel na ginagampanan ng mga Trimobile Operators and Drivers Associations. Katuwang natin sila ngayon para i-monitor at i-regulate yung kanilang mga kasamahan, lalo na yung mga usapin ng overcharging.
Meron na ring ID para mas madaling makilala ng pasahero ang sinumang driver na mananamantala.
Ni-require natin ang lahat ng kumakayod sa loob ng Naga na magkaroon ng ID na inisyu ng local government of Naga. Itong ID na ito ay nagsasabi na ikaw ay pinapayagang maghanap buhay bilang isang driver ng Trimobile dito sa loob ng lungsod. So anytime nagpa-flag down yung ating mga enforcer, yun po ang unang hinahanap.
Maliban dito, nakipag-ugnayan na rin ang mga otoridad kasama ang mga presidente ng mga Trimobile Operators and Drivers Association o TODA upang mamonitor kung alin sa kanilang driver ang naireklamo at ano ang solusyong ginawa.
Sa parte mi, lalong-lalo na sa samuyang STODA, ano, iniiwasan mi talaga yan arog kayan na sitwasyon na mag-overcharge. Kasi pag nagibo mi yan arog kayan, aram mi na kami makaka-commit ning sarong sala sa syudad na ikakaraot kan samuyang hanapbuhay di sa syudad. Siguro may mga parte na nagigibo kayan kasi dai ta maiwasan, lalong-lalo ngunyan na ma-Peñafrancia, no? Pero sinisigurado mi na bako samuya, sa TODA mi. Pwedeng ibang maggibo kayan, so mga out of Naga na nagkakayod, itong sabihon tang mga kolorum, kasi iyo man yan ang pagkakataon ninda para makadakul, ano.
Ang citation ay maaaring dalawang klase, ano. Yung una ay yung violation ng ordinansa, that's the yellow citation ticket. Stipulated yung penalty, mukhang Hindi bababa ng 1,000 yung penalty na babayaran ng driver. Pangalawa ay yung LTO violation na medyo mataas yung mga penalty. Umaabot yata ng hanggang 5,000 yung penalty na ini-impose, lalo na pag TOP ang ibinigay sa iyo or sa driver, ano.
Ayon sa mga otoridad, dahil sa pagdiriwang ng kapistahan ng Peñafrancia, dapat ay mas maipakita umano ang malasakit kaysa manlamang sa kapwa, kasabay ng maayos na paghahanapbuhay sa lungsod. Jan Amador, CSN.
May medical, dental at eye check-up pa. Yan ang medical services na na-avail ng mga residente ng Belen sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur sa pagtungo ng Kafuerte Healthcare on-the-Go asset ng probinsya. Narito ang ulat.
Hindi pinalampas ng mga residente ng Barangay Belen sa bayan ng Calabanga ang One-Stop Shop Healthcare on-the-Go Medical Mission ng Provincial Health Office ng Camarines Sur. Iba't ibang medical services tulad ng women's wellness, dental at eye check-up ang na-avail ng libre ng mga residente gamit ang state-of-the-art healthcare on-the-go assets ng probinsya. Ayon sa PHO CamSur, marami sa mga residente rin ang nag-avail ng libreng gamot, lalo na sa kanilang pang-maintenance.
Ngayon po, in-advise natin na pumunta sa Capitol kasi libre lang yung mga laboratories, libre lang yung check-up saka gamot para makontrol nila yung high blood saka sugar. Yung iba kasi outdated na yung mga labs, yung mga laboratory last year pa, kaya hindi natin ma-adjust yung gamot po.
Laking tulong yan sa mga mahirap. Kasi hindi na sila magagastos ng pagpa-check up dito. Libre, libre na eh. Nagpapasalamat po kami kay Congressman Luigi at Governor LRay Villafuerte, kay Sir Mix. Kasi Sir Mix, matagal na to po talaga dito sumusuporta sa barangay namin.
Higit na importante ang kalusugan ng isang indibidwal, kaya nama'y alagaan natin ang ating katawan upang maiwasan natin ang anumang sakit na maaring dumapo sa atin. Sa tulong ng ganitong healthcare on-the-go service ng CamSur LGU, sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte, mas nailalapit ang dekalidad na serbisyo sa mga malalayong komunidad patungo sa mas healthier CamSur. Nick de la Cruz, CSN.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.